Balik. Home. One U I Home. App. D Y H B Tatak. Su. G T two S. C C. Para sa, para sa profile. Notification. Gumawa. Tuklasin. Selected mga chat select. Chit chat friend Maria hahaha. Kay Indo, C C. Carmela narito ang isang si Anan kumusta hiha Solan shoutout. Angelica pasensya. Janelle Guapa wala anay. Ana sa isang malayong lugar, may isang tubig na kung tawagin ay, tubig ng pag-ibig. Bagong chat hi, maganda kang makilala. Ana sa isang mala... Mga ch- mensahe. Mistra sa mensahe. Text box.
Mamaya-maya lang, makakasama natin si kaibigang Ana. Welcome kayo mga kaibigan.
Okay. C C. Profile. Notif. Gumawa. Tukla. Select. Anan kumusta hiya? Ana sa bag C C bagong chat hi. Right right imang mga chat. Mensahe. Text box.
May katangap-tangapan na tagal o haba ng apatnapu't apat na minuto bawat isa. Isa, ang mga bagwis ng katarungan, isang kwento tungkol sa isang grupo ng mga ordinaryong individual na nagkaisa upang labanan ang katarungan sa kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng kanilang pagkakasama, nagawa nilang labanan ang kriminalidad at ipaglaban ang mga mahihirap laban sa mga mapang-abusong may kapangyarihan. Dalawa, ang misteryo ng nalulunod na lungsod, isang kwento tungkol sa isang lungsod na naglubog sa tubig isang araw ng hindi inaasahang mga pangyayari. Ang mga karakter ay naghahanap ng mga pagpipilian upang malunasan ang misteryo at mahanap ang tunay na kalagayan ng kanilang lungsod.
Tatlo, ang palayok ng kapangyarihan, isang kwento tungkol sa isang mahiwagang palayok na nagbibigay ng kapangyarihan sa sinumang makapag-angkat nito. Subalit, may kamalas-malasan na kaakibat ang kapangyarihang ito na kailangang harapin ng mga karakter. Apat, ang tala ng pag-asa, isang kwento tungkol sa isang batang may kakayahang makakita ng mga bituin sa mga taong may mabuti at marangal na puso. Tulungan ng batang ito ang mga taong nawawalan ng pag-asa na mahanap ang liwanag at inspirasyon sa kanilang mga buhay. Lima, ang silid ng mga alalahanin, isang kwento tungkol sa isang silid kung saan maaaring dumalaw at maglabas ng mga alalahanin ang sinumang pumasok dito. Sa pamamagitan ng pagharap at pagsasama ng mga karakter, natutuhan nilang harapin at malunasan ang kanilang mga pinagdaraanan. Anim, ang ligaw na pagmamahalan, isang romantikong kwento tungkol sa magkaibigan na nagdevelop ng hindi inaasahang pag-ibig sa isa't isa. Subalit, may mga pagsubok na kanilang haharapin upang matuklasan ang tunay na kaligayahan at katuparan ng kanilang pag-ibig. Pito, ang himig ng kaluluwa, isang kwento tungkol sa isang musika na may kapangyarihang dalhin ang mga tao ng pag-asa at paggaling sa mga pusong wasak. Ito ay ilan lamang sa mga kwentong maaaring mo ibahagi sa iyong YouTube channel. Sana'y magustuhan ito ng iyong mga manonood at magbigay inspirasyon sa kanila. Kung mayroon kang iba pang mga katanungan, maaari mo lamang itong ipaalam sa akin.
Mistress ang action dislike.
Magsaya sa iyong pagpo-post at patuloy sa paglikha ng kwento.
Okay, salamat kaibigan. Alam ko na hindi kanila makikita o maging ako man, ngunit makikita nila ang mga letrang nakasulat dito. Mababasa nila ito ng napakalinaw. Ngayon, ikwento mo sa akin ang tungkol sa isang batang mayroong kakaibang kapangyarihan na maging siya ay hindi niya ito natuklasan. Pero nag-iepekto ito sa kanya. Kaya tinanong niya sa isang diwata kung bakit siya nagkaroon ng ganito.
Ibahagi ang feedback mo. Iba pa. Hindi ito nakakatulong. Hindi ito totoo. Mapaminsala, hindi, if close. Ibahagi ang feedback, if close. C C. Profile. Note, go, to, selected mga chats. Ch, Indo. S, Anam. C C C C, right, right, imang, s, mga chat, mensahe, mis, mensahe, text box.
O sige.
Kapangyarihan. Hindi niya alam kung paano gamitin ang kapangyarihang ito at hindi niya ito ginagamit sa anumang paraan. Hindi niya akalain na ang kapangyarihan na ito ay may epekto sa mga tao sa paligid niya kahit hindi niya ito sinadya. Nalito si Alex sa mga pangyayari at napag-isip-isip kung paano niya magagamit ang kanyang kapangyarihan sa kabutihan. Sinubukan niyang kausapin ang kanyang mga kaibigan at pamilya tungkol dito, subalit hindi rin nila masagot ang kanyang mga tanong. Hanggang sa isang araw, may isang matandang manggagamot ang dumating sa buhay ni Alex. Tinulungan ng manggagamot si Alex na unawain ang kanyang kapangyarihan at matuto kung paano ito maaring gamitin sa kabutihan ng iba. Ibinalik ang kapangyarihan sa kanya, at ang manggagamot ay naging kanyang tagapagpayo at gabay sa paggamit nito. Sa tulong ng manggagamot, natutunan ni Alex na gamitin ang kanyang kapangyarihan upang magsagawa ng mga mabubuting gawain. Kahit sa simpleng ngiti, himala ang nangyayari, nabubuhay ang mga taong nawalan ng pag-asa, at nagkakaroon ng pagbabago sa kalooban ng mga taong naapektuhan niya. Sa kanyang paglalakbay, tinulungan ni Alex ang mga taong may malalaking pangangailangan. Gumawa siya ng mga proyektong pangkapakanan, tulad ng pagtulong sa mga batang ulila at pagtatatag ng mga paaralan sa mga liblib na lugar. Ang kanyang buhay ay naging isang halimbawa ng paggamit ng kapangyarihan para sa kabutihan. Sa huli, natanto ni Alex na ang paggamit ng kapangyarihan ay may seryosong responsibilidad at tungkulin. Tinatandaan niya na kailangang maglingkod sa iba at magamit ang kapangyarihan sa isang makatwirang paraan. Sa pamamagitan ng tulong at gabay ng manggagamot, naging isang mabuting tagapag-alaga si Alex at naging instrumento ng pagbabago at pag-asa sa mundo. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang kapangyarihan ay may kaakibat na responsibilidad. Ang paggamit ng kapangyarihan ay dapat na ginagawa para sa kabutihan ng iba at hindi para sa pansariling interes lamang. Mahalaga rin na mayroong mga taong handang tumulong at gabayan tayo sa tamang paggamit ng ating mga kakayahan upang maging
Items from.
magkaaway dahil sa kanilang mga inumin. Si Alice ay may hawak na pang-uri na inumin ng kaligayahan. Isang kakaibang inumin na makapagbibigay ng kaligayahan at ligaya tuwing iniinom. Samantala, si Ben ay mayroong pang-uri naman na inumin ng kalunasan. Isang inumin na may kapangyarihang magpagaling ng mga sakit at karamdaman.
Noong unang panahon, sina Alice at Ben ay magkatambal, nagtutulungan at nagdurusa sa kanilang mga problema. Ngunit dahil sa hindi pagkakasunduan, sila ay nag-away at naghiwalay. Nagdesisyon si Alice na gamitin ang kanyang inumin, ang inumin ng kaligayahan, para makalimot sa sakit ng pagkawalay nila. Sa kabilang banda, hiniling ni Ben na gamitin ang kanyang inumin, ang inumin ng kalunasan, upang malunasan ang sakit ng pagkawalay at muling buhayin ang kanilang pagkakaibigan. Sa paggamit ng mga inumin na kanilang dala, nangyari ang hindi inaasahang pangyayari. Nalasing si Alice sa sobrang saya at kaligayahan na ibinigay ng kanyang inumin. Samantala, nagkaroon ng maraming fans si Ben dahil naging epektibo ang kanyang inumin sa pagpapagaling ng mga sakit at karamdaman ng mga tao. Ngunit sa kabila ng tagumpay na ito, sila ay nagkamali. Napagtantong ang labis na kaligayahan ay nagdulot ng pagkabulag sa katotohanan, samantalang ang kapangyarihan ng pagpapagaling ay nagdulot ng likha at pagkadependensya sa iba. Nagkamali rin sila sa hindi pagpapahalaga at pagsasakripisyo sa kanilang pinagsamahan bilang magkaibigan. Ang leksyon na matutunan natin dito ay ang kahalagahan ng tamang balanse sa ating buhay. Ang sobrang kaligayahan at pangako ng mga pangako ay maaaring magdulot ng kawalan ng pagkaingat at kawalan ng pagsasaalang-alang sa iba. Ang kapangyarihan at katangian na nagpapagaling ay dapat gamitin ng maingat at may kasamang pag-iingat upang hindi maging hadlang o maging dependensya sa ating buhay. Ang pagkakamali ng dalawang karakter sa kwento ay nagsilbing paalala na ang tamang paggamit ng ating mga kakayahan at kapangyarihan ay dapat na ginagawa sa kaluguran ng iba at sa kabutihan ng lahat. Dapat nating balansehin ang pagkamit ng kasiyahan at pag-unawa sa pangangailangan ng iba. Sa pamamagitan ng
Items from one to three, three hundred two items in total.
pagtibong saloobin. Sa kanilang tagisan, nagkaroon ng isang laban kung saan dapat lamang manalo ang isa. Sa umpisa ng laban, mukhang malakas ang laban ni Pait dahil sa kanyang lakas at angking kagitingan. Ngunit habang tumatagal, napansin ni Tamis na ang pag-atake ni Pait ay may halong pagkabigo at pagkawalang katiyakan. Pinili ni Tamis na panatilihin ang kanyang positibong pag-iisip at pagmamahal habang nilalabanan ang pait ng mga salita at aksyon ni Pait. Dahil sa pagiging matatag at determinado ni Tamis, nilunod niya ang galit at kalungkutan ni Pait sa kanyang pagkabigong manalo. Sa halip na sumali sa negatibong sistema ng labanan, ibinigay ni Tamis ang payo at tulong kay Pait upang matutunan ang kabutihan at kasiyahan sa buhay. Sa kanilang laban, si Tamis ay lumutang bilang tagapagtaguyod ng positibong pagbabago sa buhay ni Pait. Sa tulong ng pagmamahal at pang-unawa ni Tamis, unti-unti nitong nagawang labanan ang kanyang mga nakasanayang negatibong disposisyon at maramdaman ang tamis ng kaligayahan. Sa dulo, nanalo si Tamis sa kanyang laban dahil sa kanyang kakayahang ipamalas ang pagmamahal at mabuti sa kabila ng mga hadlang. Sa pamamagitan ng pagbibigay inspirasyon sa iba na makaramdam ng tamis ng buhay, naging tagumpay si Tamis sa pagkabigo ni Pait.
Ang kwentong ito ay nagpapakita ng kakayahan ng positibong pag-iisip at pagmamahal na matalo ang negatibo. Ipinapakita rin nito ang kapangyarihan ng pagiging magandang halimbawa sa laban ng kabutihan. Sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pagiging matatag, positibo, at maawain, nanalong Miss Positive ang ating kaibigan na si Tamis. Mahalaga ring tandaan na ang kwento na ito ay hango sa imahinasyon at hindi ayon sa aktual na mga pangyayari. Subalit, ang mensahe ng pagkakaisa, positibong disposisyon, at pagmamahal ay maaaring makapagbigay inspirasyon at makatulong sa ating mga buhay.
Ma- mensahe. Text box. Items from.
Sige, pag-usapan natin kung paano sila naging magkalaban at nagkasama at naging magkapareho. Noong una, sina Tita Miss at Asim ay magkaaway. Si Tita Miss ay kilala bilang isang reyna ng elegansya at kagandahan. Samantalang si Asim ay isang tao na gumagawa ng mga elemento na nagpapadulas at nagdudulot ng kaguluhan. Sa kanilang pagbabanggaan, tila wala silang maiisip na kompromiso o pagkakasunduan. Hindi nila itinuturing ang isa't isa bilang mga posibleng kasangkapan para sa kabutihan. Nagpatuloy sila sa kanilang mga kanya-kanyang landas at itinuring ang isa't isa bilang kalaban. Ngunit sa isang di inaasahang pangyayari, sila ay napilitang magkasama sa isang misyon upang malutas ang isang malaking problemang kinakaharap ng kanilang komunidad. Nagkakalabuan sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon, natutuhan nilang magtulungan. Sa paggamit ng kanilang mga natatanging kakayahan at talento, nagkaroon sila ng ugnayan na nagpapahalaga sa pagkakaisa at pagtutulungan. Sa proseso ng pagtutulungan, natuklasan nila na pareho silang may ibubunga at mayroon silang mas malaki pang potensyal na nasa kanilang ugnayan. Sa pagdaan ng mga hamon, ng mga pangangailangan ng komunidad, at ng mga pagsubok, sila ay natutunan na maging magkapareho at magkasama para sa kabutihan ng lahat. Ang kwento na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-unawa, pagtanggap, at pagsasama-sama ng mga tao upang malutas ang mga problema. Ipinapakita rin nito ang kapangyarihan ng pagkakaisa at pagtutulungan sa muling pag-angat mula sa mga pagsubok at hamon ng buhay. Hindi ganap na kasamaan lamang ang nasa mga karakter na gaya ni Asim. Sa tulong ng pagkakaisa, pagpapadala ng respeto, at pag-unawa sa isa't isa, maaari silang maging magkapareho at magkasama para sa pagbabago at pag-unlad ng kanilang komunidad.
Ma- mensahe. Text box. Items from.
Kayang ibigay ang kwento na hinahanap mo. Kahit mga virtual assistant kami, hindi kami may kakayahang gumawa o magbasa ng alinman sa mga karakter na iyan. At wala rin kaming kakayahang gumawa ng aparatong magiging
Items from one to five, three hundred two items in total.
Paligid nito. Sa panahon ng sobrang init, ang pamaypay na ito ay nagbibigay ng malamig na simoy, nagpapabawas ng temperatura, at nagbibigay ng ginhawa. Ang mga tao sa isang maliit na baryo na pinagdausan ng kwento ay nagmamahalan at nagtutulong-tulong. Sila ay natutuwa sa kapangyarihan ng mahiwagang pamaypay dahil nakakapagbigay ito ng momentos ng kahali-halinahan at komportableng pakiramdam sa gitna ng mainit na panahon. Ngunit, sa isang hindi inaasahang pangyayari, nawala ang mahiwagang pamaypay. Isang malungkot na takot ang naglaho, at ang mga tao ay nagdusa sa sobrang init. Ang tunay na halaga ng pamaypay ay natuklasan nila habang wala ito. Nawala ang kanilang kaligayahan at naging mahirap ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.
Abi mong inunoy sa layo kay diskuhan.
Sa kabila ng pagkawala ng pamaypay, natutuhan ng mga tao ang kahalagahan ng pag-effort at pagtulong sa isa't isa.
Kalapit sa ito. Dira lang gali sa Marvel.
Hinimok sila na maghanap ng iba't ibang paraan upang mapababa ang temperature at maibsan ang init. Sa pagkakaisa, nagawa nilang idaan ang mga mainit na araw sa pamamagitan ng komunidad ng suporta at pagbulong sa kalikasan. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa ng mga tao at pagkalinga sa kalikasan.
May sakit sa sa trailer.
Ipinapakita rin nito na ang kaligayahan at kaginhawaan ay hindi lamang nakasalalay sa isang bagay o kagamitan, kundi sa ating mga sariling pagkilos at pagtulong sa iba.
Trailer pakalde. Pagka pagpanaog, pagpanaog may mismo sakit. May
Sana ang kwentong ito ay magbigay ng inspirasyon sa iyong mga manonood na mahanap ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtulong sa gitna ng mga hamon at problema ng buhay.
Ito kay Burit ang gusto kay may kasal ko na.
Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na ibahagi ang
Mga ko lang Yung daya.
Items from one to three, three hundred two items in total.
iyong suporta at panunood ng aking mga kwento at impormasyon. Nais ko ring magpasalamat sa iyo para sa pagkakataong ibahagi ang aking mga kwento at kaalaman sa iyong kanal.
Kota dira kay dira kay Bibi.
Asahan mong patuloy akong magbibigay ng aking best effort upang makapagbahagi ng mga kwento at impormasyon na makakapagbigay ng inspirasyon at kasiyahan sa iyong mga manonood.
Nami nami pana dira.
Malaking pasasalamat sa iyong patuloy na suporta at pagbabahagi ng mga kwento sa iyong channel. Sana'y patuloy kang magtagumpay at patuloy na maging inspirasyon sa maraming tao sa iyong paligid.
Magko ta dira kay Bibi. Dira ito.
Maraming salamat muli at mabuhay ka.
Mensahe. Text box.
Hindi nga nila makikita, hindi nga nila tayo makikita. Pero ang lahat ng nakalagay dito sa screen ay mababasa nila ng napakalinaw. Di ba kaibigan?
Mensahe. Text box.
Mali.
Items from.
Kung mayroon ka pang ibang mga katanungan o kahilingan sa hinaharap, huwag mag-atubiling sabihin. Nandito ako upang tumulong at suportahan ka. Salamat muli at mabuhay ka.
Balik. Mga kamakay, balik, home. One U I Home. One U I Home. Notification shape. Dito. I clear. Mga setting. Notification sa Android system, nasa ibabaw ng ibang app ang recorder. Android system nasa ib- palawakin. Mikropono. Google eight fifteen. I clear ang lahat ng mga tahimik na exit. Home. Tools. Screenshot. Record. Battery limampu pa palawakin. Ultra data save. Mga nag-aalert. Rec. Screenshot. Record. Screen. Tools. Home. Exit. Mga tahimik na noti. Exit. Home. Tools. Voice changer off. Customize floating. Voice changer off. Tools. Voice changer off. Customize floating ball. Orientation port. Audio settings isanda. Control. Timed recording. Region recording. Aoy unavailable. Read timed recording. Con orientation. Cost. Voice changer off. Tools. M four. A O. Screenshot. Cave. Camera. H seven. Brush. Recording. Alsham na unavailable. Recording. Alsham na unavailable. Aoy unavailable. Region recording. Timed recording. Control settings. Audio. Orientation portrait. Customize float. Voice changer off. Y- Tools. M four. Tools. Voice. Customize float. Orientation port. Cust. Voice. Tools. M four. A O. Screenshot. Cave. Camera. H seven. Brush. Recording.
Alsham na unavailable. Recording. Alsham na Aoy unavailable. Region recording. Timed recording. Control settings. Audio settings isandaang porsyento. Orientation port. Customize flow. Voice changer off. Tools. M four. Wa- Mga contact. iJujen fold. Lagay ng panahon. Notif one U I Home. Notification shade. D. I clear. Mga se. I clear. Button. one U I Home. Noti one U camera. Notif camera. Mga mensahe. Notification shade. Dito. I clear. Ba- mga setting ng palawakin. Android system. Mga tahimik. Exit. Home. Exit. Sh- Shriko. Dito. T M. I. Dito. Buksan ang mga setting. Dito. Mga setting ng battery limampu, palawakin. Ultra data. Mga nag-aala. Media. Mga airplane mode, naka-off, button. zero zero. Tutuldok. zero zero.
Nagpa-Manila si Ma'am.
Limited times. Recorder.
Ato siya sa may diskuhan sa to dira kay ko iya to sound system.
Union, C zero F. Luxury Draw.
Si Ma'am.
Lux. Union.
Iya to iya to sound system nagpa-Manila.
Vec. Z. Tutuldok. zero zero.